Mga idol, magtatanggal ako ng kuan, puwit ng suso. Ito po, oh. Tinatanggalan po ito ng puwit. Ito po, oh. Na ganito. Pinuputol. Putol na. Para pagsipsip mamaya, pagluto na, dala agad. Mga idol, oh. Oo. Ito po yung nahuli ko kahapon. Ay, tinabag ko muna. Kumbaga may papasukahin muna para yung mga laboy-laboy na kinain ay di isuka. Tapos ngayon ko na ito lulutuin. Pagkatapos kong tanggalan ng puwit. Ayan po. Lalahukan ko po ito ng malunggay. Gagataan. Masarap po ito. Suso ang tawag sa amin na rin. Dami po nito nahuli namin kahapon. Dami po niya, no? Puno sa timba. Ito po ay hinuhuli ay sa sapa. Sa pinuntahan namin kahapon. Mabalam po magputol ng puwit. Oo. Pag hindi mo po ito pinutol, yung puwit nito, hindi masisipsip. Kaya kailangan puputulin bago lutuin. Ayan po. Thank you po, mga idol.